Meron pa akong nilabas sa upuan. Ganda ng tubig, kaganda ng weather, oh. Perfect. Short na po kami, hindi kami ulan, oh. Parang may lutak pa ko dito. Dagdag. Medyo umangat ko gamay kay murag kita kayo ang mga sakyanan. Sabi ko, anak. Yun, may lutak pa ako para sa aking ano. Para di mataranta ang aking power bank. Mahaba ba yan? Pwede na dito. Picture na ako ng picture sa
Yahoo! Magandang magandang gabi po sa ating lahat. Ito po ngayon ang pinakauna ko pong road trip nung pag-uwi ko po ng Pilipinas. Galing po kami doon sa bahay ng kapatid ko sa Bato, Davao del Sur, and start na po kami mag-travel papunta sa Bayugan. Mga may kahabaan po ang road trip na ito, parang umabot yata kami ng 7 hours kasi hindi naman po kasi pwedeng tumakbo ng talagang mabilis dito, lalo na sa Davao. Talaga mayroon silang speed limit, kaya alalay lang talaga yung takbo. Tapos medyo may ano din, medyo hindi rin pwedeng pabilisan ng takbo yung sasakyan dahil meron kaming karga na medyo delikado ng konti, kaya medyo alalay lang talaga yung speed namin. At nakarating kami ng Bayugan sa mismong bahay ni Papa mga past 6 na ng gabi. Kasi nga po meron din po kami dinaanan, may namimili din ng konti, kaya medyo inabot ng gabi o early evening na kami nakarating. At least safe kami na nakarating. At naman din kasi pagdating doon sa amin sa Bayugan na, Kaya medyo kami natagalan din dahil hindi pa rin simentado completely yung kalsada, kaya kami inabot na talaga ng medyo malapit ng dumilim nung dumating kami sa bahay. Pero ayun, sa awa ng Diyos maganda at maayos yung aming biyahe. Kahit na may parting lugar na may ulan, may mainit, ayun, so naranasan namin talaga yung weather na mainit sa parting dito, sa parting doon kabila, may ulan, bumagsak yung ulan, malakas ang ulan, yung mga ganon. Kasi nung umuwi po ako, ano na yun, July. Alam naman po natin pag July talagang umuulan na. So ayun, medyo okay lang. Ayos lang naman din yung biyahe kahit na may ulan. Pero itong pag-alis po namin, sakop pa ito sa bato, itong area na ito. Maganda pa po yung, <clears throat> sorry po, maganda pa po yung weather. Bali, ang oras yata ng pag-alis namin is parang 10 a.m. yata na ito. Ang ganda pa ng panahon, talagang sobrang maliwanag. Pero sa pagdating namin ng kalagitnaan ng aming biyahe, ayun, may mga ulan-ulan na. Pero wag po kayo mag-alala, ngayon po ay hindi po ito sobrang haba, pero nakalagpas ako ng 8 minutes. Sir Hefty Falierna, sorry po, umabot ako ng 11 minutes dahil po yung galing sa aking kamera, sa aking GoPro, paglipat ko po, nung inilipat ko na sa aking kamera o cellphone, kinakat-kat na ni GoPro ng 11 minutes. So, bawat video ko ay umaabot ng 11 minutes. Hindi ko na rin po ikinat. Pinabayaan ko na lang po. Kaya mamaya po i-ano ko po kayo, magpipin po ako mamaya pag naka 8 minutes na po tayo para bumalik na po ang iba doon sa kay, or bumalik na po tayo kung sa live ni Sir Hefty para hindi ako mapalo ni Sir Hefty. So sa ngayon naka 5 minutes na po tayo. Mamaya-maya pag nag 8 minutes magpipin po ako para balik na po yung iba, especially doon sa mga yung mga isang gadget lang. Balik na po kayo kay Sir Hefty maya-maya, okay? Kasi 11 minutes po ito and pasensya na po, hindi ko dinouble talaga yung speed. Sadya ko po talaga dahil natutuwa ako dito sa sa view. Talagang ini-enjoy ko yung pagro-road trip ko, kaya ayan, talagang hindi ko binago yung speed. So nakarami ako ng 11 minutes, 11 minutes siguro, mga ilang videos siguro ako, baka 6 siguro, 7, o basta ganon. Kasi mahaba-haba itong mga video ko. Kaya ayan, nakarami ako ng road trip. At pasensya po, bawat road trip ko talaga hindi ko binabago yung speed dahil ini-enjoy ko po talaga yung paligid.
At ini-enjoy ko yung aking moment sa Pinas, di po ba? Asa talaga lang naman ini-enjoy ko yung aking moment na parang, wow, I'm so free! Saya lang na pakiramdam po kasi talaga pag tayo nakauwi ng Pilipinas, parang wow, kahit na maglakad ka dyan na walang bit-bit na anything, any ID or ano, ang saya lang. Kasi nga po dito sa mga nandito tayo sa abroad, talagang bit-bit natin palagi yung ating mga IDs. Kung nandiyan naman tayo sa ibang bansa, doon naman tayo sa somewhere ng Middle East, kailangan bit-bit natin ating ikama. Ayan, may ikama din ako noon nung nasa Lebanon pa ako ng 3 years. Bit-bit ko rin palagi yung ikama ko kahit saan magpunta, kailangan may ikama. Pagdating naman dito sa Hong Kong, bit-bit ko rin yung aking Hong Kong ID kahit saan ako magpunta. Kasi nga po, baka mapagtripan or maano tayo, masita. Yung mga ganyan kasi may mga time talaga na yung hindi natin inaasahan, bigla tayong masita ng pulis o ano, may papel ka ba? Baka mamaya papagtripan tayo ng mga nag-overstay, yung bang ganon. So talagang laging bitbit natin yung ating mga ikama or ating mga ID kung saan-saan man tayong bansa nandoon. Meron talaga tayong mga ID o kung ano-anong bitbit natin na pagpatunay na legit o legit daw. Ano ba? Okay yung ating stay, yung bang hindi tayo TNT, ganon. So, ayun, pagdating ko ng Pilipinas, parang wow, I'm free talaga naman na kahit na maglakad ako na walang bitbit. Ayos na ayos, parang hi, ang saya lang. So, ayan. Kaya nga ito yung naging dahilan na ako ay nakapag-premiere ng ganito. Hindi ko babaguhin yung speed kasi ini-enjoy ko talaga yung mga nakikita ko sa paligid. Parang basta feel free ako. Ay, nako naman. Ay, teka lang po pala. Naka 8 minutes na po ako. Hello, hello po. Naka 8 minutes na po ako. So, yung ibang nag-iisa lang po yung gadget, pwede na po kayong bumalik kay Sir Hefty. Marami pong salamat sa inyong lahat. Kasi meron pa po akong ilang minutes pa po dahil ito po ay 11 minutes and 40 seconds yata. So, bye-bye na po doon sa mga nag-iisa lang po ang gadget. Balik na po kayo kay Sir Hefty para hindi po ako mapalo ni Sir Hefty kasi <laughs> sumobra ako, naka 11 minutes ako. Ayan, so maraming salamat po. Balik na po kayo kay Sir Hefty. Bye-bye na po sa inyo. At saka doon sa magstay lang po, yung mga naka-open tab, salamat po kung magstay po kayo. Pero doon sa mga nag-iisang gadget, balik na po kayo kay Sir Hefty. Okay, marami pong salamat sa inyong lahat at manahimik po muna ako at ako ay magmo-music. Marami pong salamat!